Good morning guys! Dito ako ngayon sa labahan. Kasi yung mga bedsheet dito, sobra ng yellow. Nakita nyo naman guys, sobrang yellow. Oh. Yellow as in yellow, yung gitna niya. Bagong bili, pag nagamit na siya, naging yellow, yellow. <laughs> So ito sobrang white, ito sobrang white dito. So yung gitna is yellow. Ayan, nakita niyo yung yellow. Ayan, sobrang yellow. Klaro ba? Or ano lang talaga yung ano. Ayan, sobrang yellow. So, ang gagawin natin ngayon guys, mayroon tayong bagong gamot dyan. So, ayan, ito yung gamit ko ngayon. Ayan. Gamit ko siya is Oxy Action. Kita niyo yan, Oxy Action. So, ang gagawin natin, ito, mayroon tayo nito. Tapos, nag-init na rin ako ng tubig. Ito, hot water na yan siya. So, ang gagawin natin is, <coughs> maglagay tayo ng Oxy Action. Diyan. Yan, isang ganitong pink. Yun. Tapos, lagyan natin ng initubig. Initubig ang ilagay nyo guys. Ayan, nakita nyo naman. Initubig, ilagay natin. Sobrang kulo-kulo ang tubig. Ayan. Isusok natin yung buong araw. Ayan, kita nyo yung usok guys. Ayan. So, yun. Yan ang gagawin nyo guys. Yung mga puti nyo dyan naninilaw. Naninilaw yung mga gamit nyo dyan. Lalo na yung mga bedsheet na puti or mga t-shirt nyo mga nayayelo na. Ito yung gagawin nyo. So, ilagay natin to. Dito natin, unahin natin tong yellow kung saan yung part ng yellow niya. Yan, initubig yung gamitin nyo guys. Huwag nyo gamitin yung malamig. So, ito yung gitna. So, ilagay natin siya dyan. Yan. Tip lang to guys sa hindi marunong magpaputi ng yellow. Yan, nakita nyo yan guys. O, makikita nyo yung result nito. Makikita nyo yung result. Ginaganon ko muna siya. Yan. Sa init na tubig na hindi chlorine yun ha. Hindi chlorine. Iba kasi yung chlorine. Nakaka-yellow yung chlorine. Yung Clorox. Ayan. So ito, oxy, ito, oxy action. Ito, pinakita ko na sa inyo yung oxy action na yan. Dobling, dobling Ano, action. Dobleng ilang times na dobleng magpuputi. So you guys, nakita niyo na sobrang puti oh. Nilalagay ko pa lang siya, sobrang puti na. Yun, nakita niyo guys. Sa yellow na yan, kita niyo yan, yellow at saka white. So ito talaga pinakaiba guys. Bago ko lang nalalaman to, eh lagi naman akong gumagamit nito. Nilalagay ko lang sa washing machine kasi. Lagay ko lang siya sa washing machine, gimix ko lang doon sa mga puti-puti. So ngayon pala, ito pala yung tactic niya. Kung gusto mo pumuti yung mga gamit nyo, yung mga nagye-yellow-yellow na mga damit or yung mga bedsheet, talaga importante yun. Or yung mga gamit nyo sa kusina. Yun. Dahan-dahanin nyo lang guys na ganyan. Dahan-dahanin mo lang siya. So, yung tubig niya medyo kulang. Mag-boil uli ako mamaya. Doon sa kusina. Siyempre sa loob. Dito ako sa labas. <laughs> Yan. Kulang yung tubig. Inano ko lang muna yung yelo niya. Habang, ayun, oh, umuusok-usok pa yung init ng tubig. So guys, ito yung ginagamit ko ngayon. Today lang ha. Ngayon ko lang ginagamit. Ito. Yan. Ngayon ko lang ginagamit na ganito. Pero matagal na kaming gumagamit ng Vanish. Matagal na namin ginagamit yan. Pero hindi ko alam na pwede pala siyang ganito. Gitry ko maganyan. Yun. So, dahan-dahanin mo lang siya guys. Dahan-dahanin kung saan yung yellow. Yun talagang i-target mo yung yellow niya. Yan. Tapos, pag nababad na to siya lahat, magpakulo ka ulit ng tubig kasi hindi pa siya, ano, sobrang dry. Kulang yung tubig niya. Ayan. Kulang yung tubig. Malaki kasi yung bedsheet. Hindi naman sobrang laki. Ano lang siya, single. Pero kulang lang kasi maliit lang yung ano, yung ginawan ko ng init tubig. Ayan. Yung ininitan ko ng tubig, medyo maliit. So, ayan. Tapos, yun, ganun guys. Yun. Mag-boiled ulit tayo at ilagay natin siya ulit dito. Mag-boiled muna tayo. Marami pa akong ano doon nasa loob. Tatlo na itong nagawa ko ngayon eh. Ibabad ko siya guys. Sa buong ano, overnight siya. So, bukas ng umaga. Bukas ng umaga i-check natin siya kung ano talagang result. Ito, may result na nga siya. Oh, sobrang puti na. Hindi, wala pang minuto. Wala pa, oh. Di ba? Nakita nyo guys, sobrang puti. Oh, sobrang puti, di ba? Ayan, sobrang puti. Imbis yellow. Ito yellow pa, hindi pa siya na masyado na ano kasi hindi ko pa nilagay masyado. Ito, sobrang puti na guys. Oh.
Ayan, mag-init muna tayo ng tubig init. Ayan, oh, yellow pa yung kabila, oh. Yellow pa yung kabila. Ayan, nag-yellow siya. As in yellow, ito sobrang puti na. Oh my gosh. Amazing. So guys, ito yung gagawin nyo guys. Para lang to sa mga nakapanood nito, yung hindi nakapanood. <laughs> So hindi nila alam, tayo lang nakaalam. Kaya go na kayo, yung mga yellow-yellow dyan na damit. Ayan, huwag niyo itapon kasi isip nyo hindi na magamit kasi sobrang yellow. Sobrang yellow talaga, as in yellow color. So itatapon nyo na yun, di ba? Siyempre, ganun din ako, nagtatapon din ako dahil yellow na. So ito pala yung solution ng ano natin, yung mga yellow na maging puti. So, Vanish ang gamit namin, pero hindi, not sponsor naman to, no? Hindi naman, wala naman nag-sponsor sa atin ng ganyan. So, wala din naman. Naobserbahan ko lang na sobrang tindi nito. Ang yellow, ang Clorox kasi nakaka-yellow. So, ito yung gamit natin. So, mamaya, mag-init muna ako ng tubig. Pasok muna ako sa kusina. Tapos, ito, takpan natin siya. Tapos, mamaya ulit, may dalawa pa doon. So, mayroon na rin ako nababad ditong dalawa. Ayan, nakita nyo guys. Ito. Babad ko na siya. Tapos na rin to. Nababad. I-wet natin siya ng ano. O, di ba nakikita nyo yung tubig? Marami. So, dito rin. Ayan. <clears throat> Yung t-shirt ni Sir, sobrang yellow. Ayan, nilagay ko rin siya dyan. So, ito, ayan. Ayan, dalawang bedsheet na yan. So, pangatlo na yung isa. Ayan, dalawang bedsheet na to. Ibabad natin siya. Tapos na to siya. So, Gloria Labandera. Gloria, Gloria Labandera. Charing. Ayan. So, guys, lahat naman tayo naglalaba. Hindi lang si Gloria ang naglaba. Siyempre, lahat ng names naglalaba. Ayan. So, yun guys. Ayan, mag-init muna tayo ng tubig ulit para dito. Idagdag natin siya dyan. So, ayan, ang ganda ng result guys. Nakita niyo naman, sobrang white. Sobrang puti na ang result. So, mag-init muna tayo ng tubig ulit. Ito, punta tayong kusina. Ayan, tubig. So, ipalit natin po. Ayan. Well, Water. Ayan. Kulo na siya, guys. Ayan. Ay! Si Kuda. Wait, Kuda. Ayan, ito yung initubig, guys. Next. Ayan, dagdag initubig. Ooh, lala. Nakita niyo yan, guys. Ayan. Yun, oh. Yun. I-mix natin siya ulit kasi itong yellow, hindi siya na-mix masyado. So, ito naman, sobrang puti. Grabe puti niya, guys. Kanina sobrang yellow. Nakita niyo naman, oh. Nakita niyo yung result. Sobrang puti. Ayun. So, dito tayo sa yellow. Yan. So, guys, ibabad natin siya for i-overnight natin siya. Bukas na natin to anuhin ulit. Yan, babad na lang muna siya, guys. Ayan. So, bukas, pag na-dry na siya, ipakita ko sa inyo paano kaputi. Ito, puting-puti na siya, guys. Oh. Sobrang puti, as in puti. Ayan. Kasi pag hindi natin to paputiin masyado, guys, baka ibigay na naman ni amo sa akin. Kawawa naman sila, panay ang bili. So, bigyan natin sila ng save. Save bili-bili. O, di ba? O, sige na guys, bye-bye na. Thank you for watching. Ayan. Ganda na. Meron din kami dito yellow, guys. Yellow na kulay. I mean, yellow, pink. Ito yung for color. Ito kasi para sa puti kasi ito. Kita niyo yan, para sa puti yan. For white ito. Yun. Tapos ito naman pink. Pink na kulay. Ito yung para sa kulay, ano, color. Yan. Kung gusto niyo naman ng color na hindi siya nagputi-puti, gagamit kayo ng for color para sa kulay. Ayan. Sobrang nakaka-amaze. So, bye-bye na, guys. Hindi naman sponsor yan, guys. Wala pong sponsor dyan. So, tinitingnan lang kasi natin kung ano talaga ang maganda sa mga damit. Ayan, babad mo na siya. Ayan, tatlong babaran. So, bye-bye muna, guys. Thank you for watching, guys. Ayan. Yan ang technique sa pagpaputi ng mga naka-yellow-yellow na. Ayan.